Alhamdulillah, alhamdulillah, rabbil alamin, brother, no? Uh, sisimplehan ko na lang dahil nga sa alhamdulillah at uh, napakapalad ko naman, no, nung uh, pinaliwanagan kita no sa ospital, alhamdulillah, talagang uh, ikaw ay uh, binigyan na ni Allah ng uh, kaliwanagan doon. Ngunit, sabi mo nga, ay babasahin mo muna yung mga aklat na ibinigay ko sa'yo. Tama ba yun, Dennis?
Mm.
At alhamdulillah, at uh, masaya ako, maligaya ako sa'yo, no, na talagang dinala ka pa ng manager mo doon sa Islamic Center namin para, no, hanapin ako. So, ayun talaga, no, talagang uh, tinatawag ka na ni Allah. Kaya nga sabi ko sa'yo, pag ako nagpaliwanag ng Islam, kung paano ko tinawag ni Allah sa Islam, yung apat na simpleng katanungan, ay yun lang din ang sineshare ko sa tao. Dahil yun ang katunayan na, no, hindi mapapahindian ng kahit na sinong tao sa buong mundo yung apat na simpleng katanungan ko. Liwanag ba, uh, Dennis, no?
Ah.
Pero ngayon, may tatanungin ko sa'yo. Kasi sabi ko nga sa'yo, dapat markado na sa puso mo. Dahil alhamdulillah, markado na rin naman. Gusto ko lang talagang marinig. Sino yung Diyos?
Si Allah.
Alhamdulillah. Ano yung reliyon?
Islam.
Yan ang reliyon na bigay ng tunay na Diyos. Walang iba pa. Kung ano yung binigay ng tunay na Diyos, yun lang ang tunay na relihiyon. Oh. At kilala mo na yung tunay na Diyos. Ang sabi ni Jesus, pag nakilala mo yun, may walang hanggang buhay ka na. Eh, kilala mo na. Tama ba, brother? Alhamdulillah. Alam ko, tinanggap mo na yun sa puso mo, no, brother? Oh. Eh, ano tayo?
Yung Muslim.
Muslim tayo bilang nilikha ng Diyos, no? Bakit nilikha ang mga Muslim? Para ano?
Pang sumamba sa
Yun. Maliwanag. Mga Muslim lang ang sumasamba kay Allah.
Allah.
Maliwanag. Inshallah, yung mga hindi Muslim, mag-Muslim din para maging katanggap-tanggap sila kay Allah. Alhamdulillah mga brother. Ah, ah, brother lang pala. <laughs> No? Kasi minsan marami tayong pinapaliwanagan ng Islam, brother, no? Kaya ah, ito na lang yung uh, formalidad, brother, no? Uulitin mo na lang yung shahada. Pakitaas mo yung kanan daliri mo, brother. Ito, alhamdulillah. Ah, yung sasabihin ko, pakiulit mo lang, iparating mo kay Allah, no? Ako ay sumasaksi at sumusumpa na walang ibang Diyos maliban pa kay Allah na dapat kong sambahin.
Ako ay sumasaksi at sumusumpa na walang ibang Diyos maliban pa kay Allah na dapat kong sambahin.
Ako rin ay sumasaksi na si Muhammad ay isa lamang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Ako rin ay sumasaksi na si Muhammad ay isa lamang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Ako rin ay sumasaksi na si Jesus, anak ni Maria, ay isang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Ako rin ay sumasaksi na si Jesus, anak na Maria, ay isang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu.
Asyhadu Allah ilaha illallah.